Nakasanayan na ni Jo Marie na bumili ng mga bulaklak bilang panregalo sa kanyang pamilya. Bagamat lumipat na ang pwesto ng mga cut flower vendors sa Baguio Orchidarium, dinayo niya pa rin ang mga ito para mamili ng bulaklak.
Bale, mas malayo kasi yung paradahan ng jeep namin. Doon sa malapit lang sa sa session. So, parang mas lumayo. <laughs> Nakasanayan. Tapos madami din silang flowers.
Ayon sa mga cut flower vendors, rosas at sunflower ang mga pinakamabenta tuwing sasapit ang araw ng mga puso. Pero ilang linggo bago pa sumapit ang Valentine's Day, bahagya nang tumaas ang presyo ng mga bulaklak.
Ang uh, isang bundle na X L na roses is five hundred. White aster, one bundle, one fifty. Astromelia, one dozen, fifty pesos. Sumunod na rin yung mga iba. Ang stargazer, the same pa rin, two fifty. Mm, ayun lang ang kuwan ngayon ng presyo ng mga bulaklak.
Sa kabuuan, tumaas na ng isang daan hanggang dalawang daang piso ang presyo ng kada bundle ng mga bulaklak. Kaya ang ilang cut flower vendors gaya ni Marina hindi muna nagbenta ng rosas ngayong linggo.
Ay, oo, oo po naman, ma'am. Purchase ng ano, para sa Valentine. Pero so early, first week of February pwede. Pero sa ngayon hindi pa.
Babala ng mga vendors, asahan na ang pagtaas ng presyo ng bulaklak ilang araw bago ang araw ng mga puso. Sa taya ng mga vendors, ang kada bouquet na ngayon ay three hundred fifty pesos, posibleng tumaas ang presyo hanggang limang daang piso.
Oh yes, expected yan. Palagi yan na tumataas. Uh, pati rin ang mga pink and white roses, hinihila ng red roses na tataas yan. Kasi yung last na Valentine yun, hindi pa umabot ng Valentine, ang presyo nila ng somewhere February, oh, February twelve is one thousand na. Ang isang bundle is twenty-four pieces. Nung February fourteen, umabot ng one two isang bundle.
Maliban sa pagtaas ng presyo, pangamba pa nila na baka lumiit ang kanilang kita dahil sa paglipat ng kanilang pwesto. Pero tiniyak nila na hindi lalagpas ng dalawang libong piso ang pagtaas ng presyo habang sapat pa ang supply ng mga bulaklak. Vanessa Bugtong, para sa Luzon Headlines.